Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na, kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuyan ay puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Hello, mga friends, mga kaklase at mga bagets na historians! Saang salita nagmula ang barangay? Ha? Ah, very easy ba? Oo nga no. Alam nating lahat ang balangay, ang sasakyang pandagat ng ating mga ninuno. Ano naman ang sinasabi nito tungkol sa ating mga ninuno? Madali rin yata yun. Alam nating lahat na mahalaga ang dagat sa kanila. At kilala silang mandaragat. Yun! Yun ang gusto kong sabihin. Bago dumating ang mga Kastila, ang sentro ng buhay sa ating bayan ay ang dagat. Kaya mahalaga ang dagat sa kanila. Nang dumating ang mga Kastila, nalipat ang sentrong ito sa lupa. Parang sabik na sabik ang mga dayuhang mananakop na sakupin at kamkamin ang ating lupa. Bakit nga kaya? Ano ang naging reaksyon ng ating mga ninuno?
Paano po napunta ang lupa sa mga Kastila, gayong nauna naman ang ating mga ninuno dito, di ba? Paano po nagsimula ang mga asye-asyenda?
Noong second half of the seventeenth century, no, mga sixteen fifties, sixteen sixties, makikita mo yung malaking bahagi ng kapuluan, no? Uh, especially Luzon, no, and Visayas, no? Yung mga lupain wala na sa kamay ng mga Pilipino, no? Malaking bahagi ng mga lupain wala na sa kamay ng mga Pilipino. So, uh, yung ano, yung mga lupain na yan mapupunta na sa ano, sa pag-aari ng kundi ng mga pribadong Espanyol, eh ng mga ano, ng mga religious orders, no? Yan ang magpapalala ng chronic crisis. Walang income ang mga tao. Ano ibabayad nila sa tributo? No? Ha? E tapos ngayon, no, walang pa sila ng lupa. Kasi di ba maganda yung may sarili kang lupa? Kahit magtanim ka ng kangkong dyan, no? Pwede na. Di ba? At least, kahit na di ba yung mentalidad na ganyan, no? Hindi na bali nga kami walang trabaho ngayon, may sarili kang lote, magtayo ka lang nga naman dyan ng kubo, magtanim-tanim ka sa likod, buhay ka na. Eh, pero mo walang ka pa ng lupa. Pagigising na lang yung isang uh, magsasaka. Sabihin sa kanya, oy, sabihin ng Espanyol sa kanya, ay, iho, eh, kailangan magbayad ka ng upa. Eh, bakit ho? Eh, eh kasi, <laughs> sa akin itong lupa na to. No? Eh, hindi ho. Eh, eh ito'y matagal ng ano, matagal ko ng ano, ninununo, ninununo ko pa, si Lolo, ganyan, dito, ganyan. Ay, iho, may titulo ako. Ay, di ba? Hindi, di ba? <laughs> Di ba? May titulo ako. Ay, paano ang gagawin ko, no? Abay, kung gusto mo, mabubuhay ka dito, pero magkatrabaho ka. Gubong ka ng lupa, no? Of course, hindi kasi sweldohan doon, no? Yung, yung, yung binungkal mo dyan, eh, yun ang kabayaran ng pag-upa mo sa lupa na dati iyo.
Itong ikalabing walong daang taon, ano, ang importanteng magaganap dito doon sa pandaigdig na na kalagayang pangkabuhayan ay ang pagbabago ng pilosopiya mula sa merkantilismo na tinatawag tungo sa pandaigdig na kapitalismo. Um, itong kapitalismo na ito ay uh, produkto ng maraming proseso sa Europa, partikular sa Inglaterra, nung nagkaroon ng uh, mabilis na pag-unlad sa larangan ng ng uh, agham, no? Yung mga imbensyon ng mga panibagong mga proseso. Uh, kaya't ang magaganap, makikita ng kaharian ng Espanya na hindi na pwede yung monopolyong uh, paraan tulad ng ginagawa sa kanilang uh, galyon trade o yung kalakalan ng galyon.
Uh, kaya't uh, ito yung panahon na magiging mahalaga ang lupa bilang isang uh, uh, pinagmumulan, no? Bilang isang pinagmumulan ng kayamanan. Kaya ito rin yung panahon, nalilitaw yung tinatawag ng mga asyenda.
At ngayon, ang top five na pang-aabuso noong panahon ng Kastila na may kinalaman sa lupa. Una, nakakabwisit na BuwisSaLupa. Naging pabigat ito sa ating mga ninuno. Pangalawa, PoloYServicio. Hindi ito yung sinusuot na polo shirt. Ito ang puwersahang pagtrabaho o forced labor. Pangatlo, pagbawal sa pangingisda sa ilog na dumaraan sa inaangking lupa. Pang-apat, pagbawal sa pangangahoy sa gubat ng inaangking lupa. At panlima, pagbawal sa pagpastol ng kalabaw at iba pang hayop sa inaaring lupa. Wow! May tax na, may pwersahang pagtrabaho pa. At puro bawal, puro bawal.
Ang ginawa kasi nila, yung mga lupain, hinati-hati na nila yan. Nung malaon, nagkaroon ng mga estancia na tinatawag, ito naman yung mga bakahan. Land grant ang tawag doon. Yun ay mga gantimpala na ibinigay ng hari sa ilang mga mananakop, no? No maging importante na ang mga tinatawag na mga produktong panluwas, yung mga dating bakahan na yan, malalaking mga lupain, ay naging mga asyenda. Kaya kung titingnan natin, uh, pwede nating sabihin na maraming uri yung mga, mga tao doon sa lipunan nung dumating na mga asindero. Siyempre, sa pinakamataas, yung mga asindero, tapos nandoon yung kanilang mga kasama o yung mga overseer na namamahala, ang tawag doon inkilino. At sa ilalim ng mga inkilino, yung mga mismong nagbubungkal ng mga lupain. Ang tawag doon, mga kasama. Noong ikalabing siyam na daang taon, may mga pagbabago sa lipunan at yung mga prinsipaliya na yan, ang mga dating dato, ay mawawalan din ng kapangyarihan yan.
Dahil ang mas aangat sa lipunan, hindi na yung mga kolektor ng buwis, kung hindi yung mga negosyante at saka yung mga namamahala ng mga asyenda ng mga katutubo. Dumami ng dumami yung mga negosyante ng mga Intsik, halimbawa yung mistiso, Chinese mistiso, sila yung kumontrol ng mga negosyo ng asukal, yung pagluluwas ng mga mga tela, kung ano-ano pang mga produkto. Kaya sila ang mas naging mayaman doon sa lipunan na yon.
Pero nabasa kong hindi lang mga Kastila ang takam na takam sa lupa. Noong seventeen sixty-two, dumating ang mga British at sinakop ang Maynila. Alam niyo ba kung saan galing itong mga British? Ang mga ninuno ni Prince Charles? I say, darling, what is this British occupation anyway? Hmm?
Yun naman ay bahagi ng isang pandaigdig na digmaan na nagmula sa Europa. Uh, ito yung panahon na lumalakas ang Inglaterra bilang kapangyarihang pandagat at bilang kapangyarihang pandaigdig. Kumbaga siya ang superpower. At ang Espanya, na dating superpower, eh nagdi-decline naman. Bumababa ang kanyang status, sabihin natin, sa pandaigdig na kalagayan.
Ayun, nang mapatalsik ang mga Kastila sa Maynila ng mga British, nakita ng mga Pilipino na, teka, teka, may kahinaan din pala itong mga Kastila. Pwede rin pala silang patalsikin. Isa sa mga nakakita nitong mga kahinaan ng Kastila ay si DiegoSilang mula sa Ilocos.
Kinakatawan ni DiegoSilang ang pinakauna siguro na ekspresyon noong tinatawag nating konsepto ng pagkabansa. Kasi yung pagkabansa na yan uh, ay malinaw na kay DiegoSilang. Nakilala na niya ang Kastila, merong Kastila, merong British na tinatawag. So hindi na hindi na siya ignorante, sabihin natin, doon sa mga internasyonal o pandaigdig na mga ugnayan ng mga bansa. Kaya yung kanyang pagtingin sa sarili bilang pinuno ng isang bansa, ang pinakaunang ekspresyon ng ganong uri ng paglaban.
Okay na sana ang pag-aalsa ni DiegoSilang. Pero parang naging balimbing siya. Pakinggan ninyo itong sulat niya sa isang British commander sa Maynila.
I have thought proper from this moment to dedicate myself to the service of God and His Majesty King George the Third, whom I acknowledge for my King and Master. My countrymen have confidence in your lordships, freeing them from polo and other laborious works. And all they beg is that your lordship will condescend to let them maintain their parish priests and lives as Christians and Catholics. Hmm, parang okay lang kay Diego Silang na magpalit ng amo. Bakit kaya?
Sa kaso nung si Diego Silang naman, gusto niyang maging hari ng, ano, ang gusto niyang tawag sa kanya, El Rey de Ilocos. Ibig sabihin, napulot na niya yung konsepto na maging hari o maging konde, maging markis. Mga katawagan na Kastila. Kaya kung magtatatag man siya ng isang bagong rehimen, sabihin natin, dito sa Ilocos o kaya sa Pilipinas, yon ay naka-pattern, no, o sumusunod dun sa istruktura ng mga Kastila.
Mga limang buwan lang pala tumagal ang pag-aalsa ni Diego Silang dahil pinatay siya ng pataksil. Pero hindi naman agad nagwakas ang lahat. Pasok bida ng bayan, si Gabriela Silang.
Ang kinakatawan ni Gabriela Silang ay yung kanyang uh, pagiging babae. Pinakamahalaga siguro yon sapagkat uh, ibig sabihin, uh, merong papel ang kababaihan sa ganitong mga kilusan. Ang pangalawa din na napaka-importante, yung pag-uugnay nung tinatawag ng mga ili at saka yung kapatagan, yung bayan, yung pueblo. Dahil si Gabriela, may lahi yan ng tinggian eh. Ibig sabihin, ipinakita nila na posibleng mag-unite o magkaisa ang mga pangkat na ganito sapagkat ang mga layunin nito ay hindi lang partikular sa Ilocos. Katunayan, nagkaroon ng uh, mga pagbabalak yung mag-asawa na pati yung mga nasa kabila ng Cordillera, doon sa Cagayan Valley, na noon ay may mga reklamo din laban sa Kastila, gusto nilang isangkot din yan eh. Nagkaroon ng talagang ano, mas malawak na perspektibo sila. Na kung sila ay magtatagumpay, kailangan nila suporta ng mga lugar na nandoon din ng mga Kastila.
Wala nang tributo! Wala nang sapilitang paggawa!
Ang lahat ng bayan ay may kinatawan sa pamahalaang kababayan natin ang dapat mamuno at di dayuhan! Kaya natin ulit ito! Sumama kayong lahat sa pag-aalsa! Magsanay sa gera at nang higit sa lahat, tayong lahat ay magkaisa! Iwaksi ang pag-aapi ng mga prinsipales at Kastila!
Grabe, no? Ang tapang ni Gabriela. Pinagpatuloy niya ang pag-alsa upang ipaghiganti ang pagkakapatay sa kanyang kabiyak. At hindi lamang mga Ilocano ang nakumbinsi niyang sumama sa kanya, pati ang mga katutubo, ang mga Tinggian, sumama sa kanyang pagpapatuloy ng pag-alsa laban sa mga mananakop. Gabriela, bida ng bayan. Bukod sa pagkamkam ng lupain na ginawang malalaking hacienda, meron pang mga pagbabagong nangyari sa ating ekonomiya. Nakaapekto ito sa ating pamumuhay at sa lipunan noon.
Itong lahat ng mga pag-aalsa na ito, kung ikukumpara natin sa mga previous, ito'y kumikilala na doon sa tinatawag na mga prinsipyo ng kolonyalismo. Hindi katulad ng mga unang pag-aalsa na ang mga namumuno ay mga dato, mga babaylan na gustong bumalik doon sa sinauna nating kultura. Pagdating kila DiegoSilang, nando na yung pagkilala na walang masama na tanggapin mo yung kulturang Kastila.
Grabe! Grabe! Grabe na talaga! Grabe na talaga itong natututunan natin ngayon. Isa-isahin nga natin. Una, nagkaroon ng pagkamkam ng malalawak na lupain. Ito yung mga hacienda. Tapos, nagkaroon ng uring inkilino. Ito yung mga tinatawag nating middlemen landowners. At ng uring mistiso. Tapos, ang bawat hacienda ay iniukol lamang sa iisang produkto. Halimbawa, asukal. Ang mga pagbabagong ito sa ating ekonomiya ay nagbago sa lipunan noon at nagdulot ng mabibigat na problema sa ating mga ninuno. Iyon ang nagpukaw sa kanilang kamalayang pambansa. O kaya naman mga kaibigan, merong samahang tinatawag na Gabriela. Magsaliksik kayo tungkol sa samahang ito. Bakit ito itinatag at bakit tinawag na Gabriela? Hmm, siguro meron na kayong ideya kung bakit. Hanggang sa susunod, magandang araw!
Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari.